Hello, good morning guys. So, andito na naman tayo sa advice. Ano yung gagawin mo para hindi mawala yung bagahe mo, especially sa delayed at saka cancel na flight, yung sa connecting flights nyo. So, yung ginawa ko, before kami mag-landing, tinanong ko yung stewardess na delayed yung, hindi na kami makaabot sa next flight namin. Kasi nga, delayed itong flight na sinakyan namin. So, mag-a-advise yan ang stewardess. After nun, pag nakalanding na, nakababa na kayo, punta kayo doon sa sinasabi ng stewardess kung sinong i-approach nyo. Para hindi kayo mahirapan, pwede kayong magtanong sa mga airport personnel kung anong saang desk ito, ganito. Tapos after ma-rebook ng flights ninyo, before kayo mag-boarding sa next flight nyo, tanungin nyo po yung personnel na naka-assign doon sa linya before mag-boarding yung mga passengers. Sabihin nyo, "Ma'am, gusto ko pong i-assure na yung bagahe ko makakarga po sa flight na ito." Tapos i-arrange nila, tatawagin nila yung naka-assign doon sa mga cargos ng mga bagahe ng passenger. Tapos, pag okay na, na-assure nyo na, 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 na madadala, madadala doon sa plane yung bagahe nyo, so okay na, hindi na yun mawawala. Secured na po yun. So, ganun ang ginawa ko. Hindi pa naman ako nawala ng bagahe. Nangyari yan sa akin twice. Kasi pag mag-travel kami, almost three days.